What the Hague? What happened, Duterte? Why are you crying again? I know. A I, right? A I is fake to me.
Yes, Jacob! Deepfakes are the death of me! Nag-viral sa social media ang mga di umano'y sculpture ni former President at bagong halal na Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Gawa raw ito ng mga taga-Netherlands kung saan nakakulong ngayon si Duterte at lilitisin ng International Criminal Court. Kumalat ang mga ito ilang araw lang pagkatapos ng eleksyon at bago ang May thirty-one meetup umano ng ilang mga Pinoy sa The Hague para ipanawagan ang paglaya ni Duterte na humaharap sa kasong Crimes Against Humanity dahil sa kanyang drug war.
This is the skin of a killer, Bill.
Eh may A I disclaimer namang nilagay ang ilan sa kanila, tsaka pang-asar lang daw yung pictures sa mga kontra kay Duterte. What's the point, Vella?
Di naman kasi lahat tambay sa social media at sanay sa online world. At hindi lahat ng nagre-repost, kinikip yung disclaimer. Oh, no! Kaya bata man o matanda, pwedeng-pwede pa ring mabudol ng A I-generated content online.
I know what you are.
Kung walang disclaimer at gusto mong makonfirm kung in-A I ang isang picture, hanapin lang ang mga palatandaan gaya ng mga nakikita nyo sa inyong screen. Pwede mo rin naman itong i-upload sa mga libreng deepfake detection tools gaya ng Hive Moderation at Site Engine. Take note, hindi sila one hundred percent reliable dahil nag-i-improve pa rin ang A I. Kaya hinay lang sa paggamit ha. Kaya para ma-sure ka, pwede mong i-message ang original na nag-post ng photo. A I will fake to you kapag hindi mo sinigurado kung gawa-gawa ba ang isang photo. Kaya palaging tandaan, huwag magpaloko, dapat i-check mo.